Guys, ngayon ay maggawa ako guys ng pickles na kamatis guys. Ito po ay hilaw na kamatis guys. Yan. Ano ko lang siya, ginkihad siya ng ano, ng ganito. Yan, lagyan natin ng ano guys, ng garlic. Tapos sili. Ang tawag dito sa kanila guys ay torso. Sa at pickles. Yan, maglagay ako guys ng ano, ng asin. Lemon na ano, na salt. Ayan, ilagay ko guys.
Tapos sugar. Tapos ito po ang ating Elma apple ciders. Ito siguro guys, hindi ko alam kung paano pabasa ito. Basta apple na vinegar. Ayan. <clears throat> Yan, lagyan natin ng tubig. Ito po guys, ang tubig guys ay ginpa ano ko siya guys, ginpa pakuluan. Tapos ginpabugnaw ko siya guys. Masarap ito guys kung sa piniritong ano guys, piniritong isda ang pickles na kamatis. Ayan. Tapos takpan natin guys. Yan, ito na guys ang ating pickles na kamatis. Yan. Ang sarap nito guys pag maano na siya guys. Ang sarap ito kainin guys. Sampat ito sa pinirito na isda. Yan, ito na po. Bye bye. Yan lang kadali guys magawa ng pickles na kamatis. Itong gamit ko ay green, hilaw na kamatis guys.